Hi, nibalik na pud ko sa kahanginan. Okay, magmarites time sa ta. Ano na siya, pila na ni ka days from itong adlaw on? Gikan sa Miyerkules. Ah, abi ninyo no, kanang dili porket nakaporma ka og sinina, nakanektay ka, naka-uniform ka, nakasapatos ka, pagmukaon na sila sa kantin, di jud na sila kasaligan kay ngano. Siyempre kami mga bayot. Sobra pa kami C C T V. Naa uban manibat. Gibutangan na gani og P S order. Di pa jud mosugot anak ko. Na may nakabutang daan dira, P S order. So, i-implement jud dapat ang P S order. Kung gusto mo kaon, try mo dito sa McDo o sa Jollibee. Na nakabutang ito P S order. Try daw order dito kung kuan ba ka, kanang hatagan ba ka, di ba? Unya, ang sistema nila, i-occupied nila ang dako nga table na mag-order sa ilaha tulo, pila na sila kabuok. Daghan kaayo. Wala man nagplato og sabaw. Nga murag kinsa mga hilason. Di jud basihan ang.